So, what is up sa inyo mga peder? So may kasama ako ngayon for today's video, ang aking jowa boss. <laughs> So, so for this video, maglalaro kami na tinatawag na lingguwahe niya, hulaan ko.
Gagi.
Kasi taga Bicolano siya, Bicolana. So hulaan ko yung mga lingwahe na Bicol na hindi ko alam, guys. Kasi wala talaga akong alam na lingwahe sa Bicol. Burat lang talaga <laughs> alam ko.
Bastos.
Hindi ah. Ang ibig sabihin ng burat po sa Bicol, ano?
Lasing.
Oh, lasing. Lasing po ang ibig sabihin ng burat sa Bicol ah. Hindi po bastos yun. Sa Tagalog po bastos yun. Pag nagkamali ako ng dalawang beses, papahiran niya ako ng uling sa mukha. Pero pag nahulaan ko naman yung ano niya, yung sasabihin niyang words, siya naman yung lalagyan ko sa mukha ng uling.
Hmm.
So, umpisa na natin itong laro na to, guys.
Nagsiring.
Nagsiring.
Oo.
Nagsiring. Nagsiring. Ano? Nakita.
Hindi. Mali.
Mali ito isa.
Parang ano yung, di ba?
<laughs> Mamaya na, huwag mo muna sabihin. Dalawa nga eh.
Kasi,
Hula ako muna, wait lang. Nagsiring. Ano yun? Nagsiring. Umalis.
hindi.
Ano yun? Ano yung ibig sabihin nun?
Nagsiring, ano ba, yung sa Tagalog, ah, kasi yung nagsiring sa amin, halimbawa, nagsiring ka na duman, pumunta ka na doon, ganon.
Sa Tagalog. Ah, pumunta na pun, pumunta ka na doon.
Oo.
Ayun ang Tagalog na nagsiring.
Mm-mm.
Oh, lagyan mo. <laughs>
Nagsiring.
Mali ka agad ako.
Oh, go.
Oh.
Dapat kasi yung, ano, yung ano, gara.
Ganyan lang. <laughs> Ang tipid mo maglagay, mamaya ka sa akin pag nagkamali, ano, pag nasagutan ko talaga yung ano mo. Sige.
Eh, bakit ganun ba talaga? Ganyan naman ah. Ano ba gusto mo?
Hindi, kahit anong lagay mo, basta nagkamali ako.
Eh? Mabata.
Mabata.
Oo.
Ang hirap naman ng mga pinapasagutan mo.
<laughs>
Mabata. Mabata.
Mabata.
Mabao.
Iyo, tama.
Oh.
<laughs> Ay!
<laughs> Mabao. Mabata. Patay ka sa akin. Hindi. Mabata.
Uy, kala ko duwa. Baka sa kasaro lang.
Eh, tuma tumama ako eh. Siyempre, pag tumama ako, isa lang. Anong dalawa?
Ay.
Anong duwa ka, duwa ka dyan?
Mabata, mabaho. Ibig sabihin guys.
Gagi.
Lagyan kita ng bigote. Wait lang.
Gago! Huwag!
Ayun. <laughs>
Ang pangit!
Bigote, mamaya <laughs> dito sa kabila. Isa pa, ano? Mabata ah. Mabaho pala yun.
Ah, narata.
Oo. Narata. <laughs> Narata. Tumae.
Hindi.
Narata. Mali na ako isa. Narata. Wait lang. Narata. Nataranta.
Hindi, paulit-ulit na yun eh.
Ano ba yun?
Paulit-ulit na yun. Narata, nahulog.
Ay, hindi ko alam yun eh.
Eh, nako.
Kala ko lampara. <laughs> Tanga! <laughs> Ulit. Pangat, pangapat? Pangapat ba tayo? Sige, pangapat.
Ano,
Narata, bandaya nito. Dapat tatlong mali ako eh. Kasi ang hihirap ng mga words, hindi ko alam eh.
hindi! Hindi.
Ano yun? Nike oh. <laughs> Nike. Na-check muna ako sa mukha.
Nagnguris.
Ang hirap niya na.
<laughs> Oo.
Nagmuris.
Ano sa Tagalog ang nagmunguris?
Nagngunguris. Nangungulangot.
Hindi.
<laughs> Nanguris. Wait lang.
Nagngunguris.
Nangunguris. Ang hirap naman nun. Ang, ang nangunguris. Ano malapit na word sa Bicol, ano, Tagalog niya? Nangunguris. Nangung Nagwawalis?
No.
Mali na naman.
Nagngunguris, ano, it, umiiyak, naghihibi.
Anong ibig? Ha? Umiiyak? Nangunguris. Ang daya. Nangunguris.
Nagngunguris, nagngunguris.
Panlima. Iyak.
Ano ang tigtungkaan?
Ang lalalim naman ng mga Bicol na yata niyan.
Tungka. Tungka.
Madali lang naman kasi.
Huwag kayo iiyak.
Hindi.
Ang daya ba?
Tungka. Ako'y tigtutong.
Tungkaan. Nagtutungkaan. <laughs>
Tigtungkaan. Anong tigtungkaan?
Hindi, eh, wait lang. Wala pa yun ha. Hindi counted yun.
Tungka. Ako'y tigtutungka na.
Tung... Tungka. Ang lalim naman yun. Pwede mong bonus.
No.
Tungkaan. Tungkaan. Ang lalim. Di, wala talaga akong maisip na ano, malapit dun. Tungkaan. Alam ko lang tungkaan yung tukaan. <laughs> Ano ba yun? Tungka. Sirit na ako, hindi ko alam talaga.
Ano?
Ah? Ang daya naman nito.
Tungkaan. Ano yun? Inaantok yung tungkaan, guys.
Oh, oh, tigtongka, tig ano, tigpirok ka.
Okay. Magkakamali ka rin.
No.
Mahulaan ko din yan. Tignan mo, ang dami no. Pandaya mo. Tignan mo, may bigote ka na sa mukha. <laughs> May bigote ka na.
O, ang harong. Alam mo na yung harong.
Harong.
Oo.
Hindi ko alam yung harong.
<laughs> Harong sa Tagalog. Ano ang harong sa Tagalog?
Anong harong sa Tagalog? Hulaan ko nga eh.
Oo, ano, hulaan mo.
Harong. Harang. Bobo. <laughs> Kung ano na lang yung masabi. Harong, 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 harong. Ang lalim talaga ng mga Bicol.
Harong. Madali lang ang harong.
Harong. Harong sa...
Sa higda.
Kanta yun.
Sarong banggi.
<laughs> Sarumbanggi pala. <laughs> Sorry. Harong, harong, harong.
O, ano sa, o, igwa pa ulit kasunod ah. Sa pagkatapos ng harong, igwa ulit kasunod.
Harong. Oh!
Sirit na.
Harong.
Sirit na.
Um, di, wait lang. Nakakarami ka na, sirit ka dyan. Harong. Um, harong, harong. Bigay kayo ng ano, clue. Hayop ba yun? Ta, anong ibig sabihin, ano nun?
Hindi. Eh, kailangan yun ng tao.
Kailangan ng tao, harong.
Mm-mm.
Sandok.
No.
Ano? Sandok.
Lalo na pag may bagyo, kailangan yun ng tao.
Pag may bagyo?
Oo.
Ano yun? Pag may bagyo. Ah, payong!
No! <laughs>
Oh.
Harong, it means bahay. Di ba kailangan ng tao yun pag may bagyo?
Eh, bagyo?
Oo. Oo. Sa isin na masirong.
Eh, naisip ko kasi,
Sa isin na masirong pag may, pag may bagyo.
pag, hindi, naisip ko kasi pag umuulan.
Hindi.
Umuulan, may bagyo eh, umuulan, natural.
Pag masirong, kailangan hindi ito.
Eh, ka, gamit ng tao eh. Tama.
Hindi ga, hindi gamit, sabi ko. Gamit bag...
Gamit.
Hindi, gamit, gagi.
Gamit. Ano pa?
Kailangan ka ko ng tao, hindi gamit.
Ah, kailangan tao. Okay.
Bangko.
Basic.
Oh.
Bangko.
<laughs> Ano? Uy, mali. Di pala nito. Dito taga, dito Bicol. Dito Bicol ang bangko, ano, Tagalog pa din.
Upuan.
Hindi, naiintindihan pa dito ng Tagalog. Ano, dito, ano, as in Bicol masasabi ang bangko.
Ano yung bangko? Eh di, Bangko Sentral.
Bangko, di ba pa na? Mali, mali, <laughs> mali. Hindi pwede ito.
<laughs> Di.
Hindi, hindi pwede. Hindi yung counted.
Bangko.
Hindi yung <laughs> Hindi yung counted, gagi.
Bangko yun. <laughs> Bangko. Ano? Di, ano?
Ulit, ulit.
Bangko? O, ano, ano?
Bangko.
Bangko. Silya.
Dapat silya.
Oh, silya.
Ba oh, di. Dapat silya sinabi ko kasi upuan.
Up upuan nga. Ang daya nito.
Mali pag bangko kasi naiintindihan pag bangko pala.
Oh, mali ka.
Eh! Hindi nga counted yun eh.
Ang daya nito. Ang dami ko na, pagbigyan mo na ako.
<laughs> Hindi yung, hindi yung counted.
Ang daya nito ba?
Ngayon lang. Nala, na, bangko pala naiintindihan niyo daw ang bangko.
Isa pa lang sa'yo eh.
Silya.
Mm, bangko, upuan.
Oo nga, mali, mali.
Oh, oh, mali ka.
Eh!
Ikaw nagpahula.
Hindi yung counted eh. Sabi ko mali, di ba?
O, ulitin natin. Iba mo.
Tabay. Ano sa Tagalog ang tabay?
Tabay. Tabay. Lang. Tabay. Tabay. Ginagamit din ng tao to.
Nasa tao yan, gagi.
Ay, kat katawan, ano?
<laughs> Part na katawan yan.
Gamit. Ah, parte ng katawan ng tao. Tabay. Tabay. Kamay.
Mali.
Met.
Ano ba yun? May ano na agad.
Tabay.
May si may clue na agad.
Taba.
<laughs>
Taba.
Tabay, binti, gago.
Oo, buba. Nilagyan mo ako ng bigote. <laughs>
Ang banggi, alam mo naman ang banggi.
Ang banggi, hindi ko nga alam yun.
Banggi, di mo alam ang banggi?
Hindi.
Banggi.
Banggi.
Mm-mm.
Banggi. Hindi ko nga alam yun.
Banggi, ay, sasabi, ano, sabi ng matatanda, banggi na, mag, ano na kamo, magralaom na kamo.
Banggi na.
Oo. Banggi na, magralaom na kamo.
Tara na.
Mali.
Ano ba yan? Wala akong alam sa Bicol.
Banggi, banggi.
Banggi. Larga na. <laughs> Ano yun?
Banggi.
Ang tagal.
Gabi ba, gabi?
Agabi! Ano ba yan?
Bayan, banggi, gabi.
Mal.
Banggi, gabi.
Malay ko. Lalagyan mo pa rin ako.
Oo.
<laughs> Saan? Pantayan natin.
Hindi.
<laughs> Kulang.
Talagang cross para nag-ano ka suob.
<laughs>
Madaya.
So hanggang dito na lang to guys. So comment, like, subscribe sa aking channel guys. So salamat. So hanggang dito.
Madaya.